Hello guys, good day. So isa ka ba sa may mga alagang baboy, manok, pato at kung ano pa mga alaga guys? At nagpapakain ka ng darak. Lalo na yung darak natin guys ay galing na sa ipa siya, ano? So hindi na siya pure na darak, kundi galing na siya sa ipa. Yung ipa giniling siya. Kaya kung mapapansin natin guys, hindi na siya masyado gusto ng mga baboy po natin. Pero huwag kayong mag-alala guys, meron na tayong solusyon, ano. So meron tayong fish meal guys. Sobrang magpapasarap ito sa pagkain ng ating mga baboy. Lalo na kapag naghalo na tayo ng darak guys. So ito kasi complete na siya. Mataas yung protina nito and nagiging malasa po yung pagkain ng mga alaga natin kasi maalat po siya. So yung 1 kilo nito guys, pwedeng pang halo na natin sa 2 sakong darak. So may mga manok naman guys, pwede nyo itong ihalo kapag nagmi-mix kayo ng pagkain nila para mas maging malasa. Kahit mga simpleng kangkong with darak lang yung ipapakain natin sa kanila at haluan po natin nito, mas magiging masarap yung pagkain po nila. And magiging matakaw sila sa tubig guys kasi maalat ito. So yung mga alaga ninyo kapag hindi magaling humigop ng tubig, kapag nilagyan ninyo yung pagkain nila ng ganito, mas mapapadami po yung inom po nila. At yun ang gusto natin sa ating mga alaga guys, ano, yung malakas uminom ng tubig. So sa mga gusto pong mag-order, message nyo lang po ako. <laughs> Pero kaunti lang guys, sa ngayon ito lang. Pero sisikapin natin na padamihin po yung production natin. Mahirap lang po maghagilap nung kailangan po natin gawing fish meal. At saka kailangan natin na i-dry ng ilang araw. Ano, so yun mahirap na part nito guys. Pero meron tayong available po dito hanggang 5 kilos. So sa mga interested po, message nyo po ako. Ito na po yung ginagamit ko sa aking mga alaga guys. Actually hindi na tayo bumibili ng feeds, ano. So gusto ko lang siyang i-share sa inyo guys para naman ko ano, sabi nga, sharing is <laughs> caring. And at the same time, nakakatulong din po tayo kapag i-share po natin kung ano yung mas makakabuti para sa ating mga alaga guys. So ito guys ang pino niya, oh.
Yung bango niya. So, pag bumili ka ng 1 kilo nito, pang dalawang sakong darak na. Pwede mo nang ihalo yun sa dalawang sakong darak guys. Ayan. So, hinahalo din natin ito sa paggawa natin ng feeds guys. Pero gusto ko na din i-share na ibenta guys. Para matry nyo din. No? Pero yun lang, limited lang yung stock natin guys. <laughs> Wala pa kasi tayong maraming nabibili na gigilingin po natin. Tsaka mahirap. Ano po. So ayan, thank you guys. So lapit ko lang po yung texture niya. Ayan, para makita niyo po. Pinong-pino siya.